Kain tayo, mga kamamshi. Ayan. May talbos dito. Ayan. Sapsap. Tapos suka na may sili, my goodness. Ayan sina Kuya Yanji and then si Taling, pinakain ko na sila kanina. Pagkarating lang namin galing school, tingnan mo, basa-basa pa buhok ko. Di pa natuyo. Ayan, kain tayo. Ang sarap nito, mga kamamshi. Hindi ako kumain kaninang umaga. Kahit ano. Kahit gatas, hindi ako naggatas. Ayan. Hindi talaga ako kumain, mga kamamshi. And then pagkatapos nung nag-exercise ako. Charis, tapos kakain ngayon. Tanghali ang kain ko, mga kamamshi. And then mamayang gabi, pwede hindi na rin ako kumain. And then, pwede rin kumain. <laughs> Depende sa ulam. Kain, mga kamamshi. <clears throat> Sapsap. Yan. Pag ganito talaga yung ulam, ha? Naku, mga kamamshi. Ang sarap ng kain ko. Nanonood sila ng ano ngayon, no? Cartoon sila Kuya Yanji. Para hindi sila manggulo sa akin. Tapos naman na sila kumain na. Langaw. Nalangaw yung ano natin. <clears throat> Yung ulam, kasi tuyo. Kain. Tuyo lang, sapat na. Sarap ng tuyo, mga kamamshi. Ang ganda nitong tuyo, mga kamamshi, itong sapsap kasi hindi siya ano, maalat. Tamang-tama lang yung ano niya. Gutom na gutom ako, grabe. Maubos ko tong gulay na to kasi konti lang naman. Konti na lang yung sampo sa ano, talbos. Ang anghang. Pag umaga, mga kamamshi, bihira lang ako kumain. Ang kain talaga ng kanin. Bihira. Minsan pansit lang. Ayan. Susundan ang kain ko mga ano na, mga tanghali or di kaya hapon mga 2. Tinitiis ko talaga. Kasi pag three times a day tayo kumain ako, baka lalo tayo lumobo. <laughs> Sarap ng suka.
Sobrang init ngayon. Grabe, kala mo summer. May konti pa rin kanin, mga kamamshi. Ayan, ubusin ko na lang. Kasi hindi na makakain yung si Kuya Yanji. So, ayan, ito na, kumuha na ako ng kanin. Ito na lang yung natira. Ay, nag-iisa pa ang tuyo. Ubusin na natin. Pag tuyo talaga, mga kamamshi, grabe. Sinong relief. Hindi makatanggi pag yan ang ulam. Sarap lalo na pag almusal, mga kamamshi. Ang sarap iulam. Sa totoo lang, mga kamamshi, mas gusto ko talaga mga gulay, gulay, yung parang mga laga lang. Laga, laswa. Ay, laga ba? Parang laswa, bulanglang, ganun. Yan lang yung mga gusto ko. Kaysa sa mga ano, baboy. Hindi kami mahilig sa ano, sa baboy. Ayan. Isda, tsaka manok. Yun. Dami ko nang nakain. Gulay. Ayan, kain tayo. Tuyo lover. Sa mga mahilig sa tuyo dyan. Yung asawa ko, sobrang hilig din ito sa mga tuyo-tuyo. Kaya nagkakasundo kami sa ganitong ulam. Si Kuya Yanji lang talaga ang sobrang mapili sa ulam. Kaya, minsan pag, ano, lagi kaming manok. Pag nagtitipid para isahang ulam lang. Isahang ulam para lahat kakain, di ba? Kasi pag bibili kami ng asawa ko na kami lang yung kumakain, tapos si Kuya Yanji, nako, mapapadoble ang gastos natin. Kain. Last subo. Ay. Ah, ubos. May suka pa. Grabe. Dami kong nakain.